Okay guys, so lalagyan na, alisin natin itong upuan ngayon kasi tingnan nyo naman. Pakita mo, baket? Pakita mo. Yan, pakita mo. Yan, sira na. Ayusin ko lang. Kung ipapagawa mo pa to sa bayan, babayad ka na naman. Siyempre. Tas, lalo kung busy ka, may trabaho ka sa umaga, gabi lang free mo, eh, sarado naman ang mga gumagawa ng gabi. Ikaw na lang. Di ba, Brie? Alright guys, yan, tuloy natin. At natapos na natin tanggalin. Saan na yung cover, Mami? Ito yung basa ko. Yan, ito yung nabili natin sa Shopee, 133 lang kung bibili ka to sa mga ano. Pero hindi ko naman sinisiraan. Pero maganda rin bumili sa mga shop. Pero syempre, kung gusto mo magtipid at ikaw na lang gumawa. Ayan oh, sakto, sakto. Ito stretchable kasi. Kaya kung akala nyo hindi siya sakto, akala nyo lang yun. Kaya ganyan yun. Ganyan yan. Pero syempre, paglalagay guys, lagi nyo unahin sa taas. Tapos saan nyo na lang babanatin mamaya. Yan. Ito ang kinalabasan. Before and after. Tignan nyo na lang yung unang video, guys. Kakabit na natin. Okay, tara, ikabit na natin para makita natin yung itsura niya. Let's go, let's go. Ito siya, guys. Ayan. Okay na. Yan lang. DIY lang. Okay na, see you on my next vlog, guys. Don't forget to subscribe my channel and hit the notification bell. Okay, bye-bye. See you.